Basta ano yung pangalan, ano, ng ano,
Annoying.
pang ano guys. Ako si, si Kuya Yuan. Ay, ano yan? Nagda-dance pa dyan. Paano yun nakadance? Ano na? Stop, stop. Huwag kang daganan. Ay, yan na. Uy! Mm. Uy, tumalon! Tumalon! Bata, shoota! Bayan, binaril! Ay, binaril ako. Hindi naman. Basta, uy! Ang kulit, ang kulit. Di pa ako tapos naglalaro naman ako. Ato. Ano ba yan ah? Galing.
Not just ring up the door. You can wait forever.
Oh shit, cutie.
You know what? What people
Ano, nakashoot. Ay!
yeah. No bingo.
Di malakas?
Don't listen to my words. But this is the revolution.
Bayan, ay, ang galing yan. Dito pa yan sa likod. Dapat binaril, ang galing.
Ay, dapat kasama ko sa set. Mamaya, mahulog ako.
Ano ba? Ano ba? Ano? Ano ba?
And we need to wait
Ano ba?
and we finally got our title. We see we finally got our title so that
Ay, eight health ko.
I just want to say
Ay, ay! Ano, ano ba ang kulit? Eh, paano siya pumunta? Paano siya pumunta? Di pa ako nakaano.
I can record every day, single day.
Thank you! <laughs> Ginagaya mo ko ah. Ay, ay, ayaw. Mm, mm. Ayaw ah. Uy, galing. Ano yan oh? Sana. Mm, kabayan ang kulit. Ayun, parang creepy yan eh. Smile yan.
Uy, ang kulit. Uy, uy! Ano ba? Who said it on else ko? Uy! Ano ba ang kulit? Wait lang, wait lang. Naka-screen record ako eh. Ay ba yan ang parang...
Nagre-record si kuya mo.
Ano record?
Kuya.
Ako ay umuwi ng ama. O,
Ba yan, di pa ako malapit na mamatay yan.
Sa
Ang kulit.
oras sa lahat. Dako kung kausap ko
Uy, uy, ay, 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 ito.
dapat igalang
Ano ba yan? Pinushoot naman.
buong
Mas malakas yun ng kalaban eh. Ano ba yan? Pinatay naman ako. Ano ba nauna ka dyan?
Let us pray. Lord, feel free to modify this prayer or tailor it to your specific needs and benefits. Let us pray. Lord, feel free to modify this prayer or tailor it to your specific needs and benefits.
So, wait lang, mamaya na dyan. Dayang ulit, malapit na. Pwede sab na. Aday, na ba, na ba, na ba? Mas malakas yung baril ko eh. Ay. Na naman.
Kuya ko yung
Wait lang nga, naka-screen.
Sabi ko kasi hanapin mo yung cellphone mo eh.
Thank you. Bye-bye.